Si Gabriel Bong Daza the third ay isang kilalang negosyante, restaurator, at personalidad sa lipunang Pilipino na pumanaw noong twenty sixteen. Nakilala rin siya bilang dating asawa ng Miss Universe nineteen sixty-nine na si Gloria Diaz, at ama ng aktres at modelo na si Isabel Daza.
Ipinanganak siya kina Attorney Gabriel Daza Junior at ang tanyag na culinary icon na si Nora Daza, kaya lumaki siyang kabilang sa isang iginagalang na pamilya. Ang kanyang lolo, si Gabriel Daza Senior, ay isa sa mga unang kasapi ng Boy Scouts of the Philippines. Sinundan ni Bong ang yapak ng kanyang ina sa larangan ng pagkain. Siya ay naging food entrepreneur, lalo na sa pagproseso ng karne at isda. Isa rin siyang restaurateur na tumulong magpasimula ng mga restorang nag-alok ng French cuisine sa Maynila. Nag-aral pa siya ng wikang Pranses sa Sorbonne University sa Paris. Pumasok din siya sa politika at tumakbo bilang konsehal ng Makati. Noong nineteen eighty-six, pinakasalan niya si Gloria Diaz, at nagkaroon sila ng tatlong anak, sina Isabel, Ava, at Rafael. Naghiwalay sila noong nineteen ninety-five. Si Bong Daza ay kilalang personalidad sa social scene ng Maynila at malapit sa maraming prominenteng tao, kabilang na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, na matagal na niyang kaibigan. Pumanaw si Bong Daza noong ikalabing apat ng Hulyo taong dalawang libo't labing-anim sa edad na animnapu't lima dahil sa atake sa puso. Bilang paggalang sa pagkakaibigan nila, si Bongbong Marcos ang naghatid kay Isabel Daza sa altar sa kasal nito noong taong ding iyon. Samantala, ayon kay Vice President Sara Duterte, malinaw na may naging papel si Pangulong Bongbong Marcos sa isyu ng budget insertion sa General Appropriations Act. Giit ni Duterte, makikita umano ang partisipasyon ng Pangulo sa mismong pirma nito sa G A A, dahil sa mga insertion na ito, napondohan ang ilang flood control projects na kalaunay na diskubring substandard o ghost projects. Para kay Duterte, isang culpable violation of the Constitution ang pagpayag ng Pangulo sa mga insertion kahit nakita na umano nito ang ginawa ng Kongreso sa budget. Gayunman, wala raw balak si Duterte na maghain ng impeachment complaint laban sa Pangulo dahil naniniwala siyang hindi ito papansinin ng House of Representatives. Dagdag niya, handa siyang tumayo bilang Pangulo kung kakailanganin, dahil bilang vice-presidente ay siya ang unang hahalili sa linya ng succession.
We waste our time in filing a uh, impeachment complaint na alam naman nating uh, hindi papansinin ng House of Representatives?
Samantala, idinawit din ni Congressman Zaldy Co si House Majority Leader Sandro Marcos sa usapin ng budget insertions. Ayon kay Co, may ipinasok din umanong pondo si Sandro Marcos taon-taon, nine point six three six billion pesos noong twenty twenty-three, twenty point one seven four billion pesos noong twenty twenty-four, at twenty-one point one two seven billion pesos para sa twenty twenty-five, na may kabuuang fifty point nine three eight billion pesos. Sinabi rin ni Co na galit umano si Sandro Marcos dahil hindi na isama ang buong eight billion pesos na insertion na hinihiling para sa twenty twenty-five budget, at may mga kontraktor daw na nakapag-advance na ng pera. Wala pang inilalabas na pahayag si Congressman Marcos hinggil dito. Nagpa-hair follicle drug test si Davao City First District Representative Paolo Duterte sa Mandaluyong City, kasunod ng hamon ni Vice President Sara Duterte sa mga kakandidatong kongresista sa twenty twenty-five elections. Sinabi ni Duterte na handa siyang sumailalim sa anumang drug test, hanggat may buhok pa siya, at dapat daw gawin ito ng mga kandidatong walang itinatago upang ipakita sa mga botante na sila ay malinis. Nagpa-drug test din sa Davao City si P B A Party List Representative Migs Nograles matapos haminin ni Duterte. Ito na ang ikatlong pagkakataon na sumailalim sa hair follicle drug test si Congressman Duterte. Paalala niya, hindi lamang drug test ang dapat tingnan ng publiko sa pagboto sa mga kandidato. Samantala, iniulat na inaresto ng mga autoridad sa The Hague, Netherlands, si dating presidential spokesperson Harry Roque. Ayon sa isang source, dinampot siya ng immigration police sa kanyang tirahan at dinala sa Amsterdam Airport Schiphol Terminal three, kung saan pansamantala raw siyang pinagsama kasama ng ilang asylum seekers. Tinitingnan umano ng Dutch authorities ang posibilidad na i-deport siya sa Vienna, Austria, o iuwi sa Pilipinas. Sinabi rin ng source na kakagaling lamang daw ni Roque sa isang medical procedure at wala siyang medical clearance para bumiyahe. Nauna nang iniutos ng Pasig Regional Trial Court ang pagkansela ng kanyang pasaporte kaugnay ng kasong Qualified Human Trafficking na may kinalaman umano sa ilegal na operasyon ng Pogo sa Porac, Pampanga.
Well, unang-una, no, hindi po ako naaresto. Voluntaryo po yung pagsama ko. Kasi nga masunurin ako. Kaya lang, nung tinanong ako, gusto mo bang lumipad? Siyempre, hindi. Meron akong dalawang medical certificate unfit to fly. Kaya lang, akala ko wala akong choice. So, nung tinanong ako, siyempre hindi. Pinababa ako kaagad. So, wala pong arestuhan. Pangalawa po, eh, buong buhay ko po, inalay ko na dun sa karapatan ng malayang pananalita at malayang pamamahayag. Dahil naniniwala po talaga ako sa importansya nito mga karapatan nito sa demokrasya. Dahil wala namang kahit sino na may monopoliya sa solusyon ng uh, mga problema natin at sa malayang pananalita at uh, pamamahayag, eh mahahanap natin siguro ang solusyon dyan.
Magandang araw po sa inyong lahat. Muli po ako magre-report sa inyo tungkol sa mga iba't ibang development doon sa mga flood control project na kaso at uh, para malaman po ng uh, ating uh, minamahal na taong bayan kung ano na ang naging progreso. Pito na po sa mga individual na may warrant of arrest sa Sandiganbayan kaugnay sa mga flood control anomalya ang nasa kustodya na ng ating mga otoridad. Isa naman sa kanila na inaresto ng N B I at anim naman ay voluntaryong sumuko sa C I D G.
Meron din dalawang akusado po na magpa- nagpahayag na ng intensyon na sumuko at susundin na ang P N P C I D G. Yung isa pong nahuli ng N B I ay natagpuan doon hindi sa kanyang sariling tirahan. Kaya't uh, eh, mananagot din yung mga nagtatago sa kanila. At kaya't uh, sinasabi natin yung mga may balak na tulungan itong mga ito, ay ang pinakamalaking tulong na ibigay ninyo sa kanila ay mag-surrender na sila at uh, para makasagot na sila dito sa mga aligasyon na hinaharap nila. Wala pong mga special treatment itong mga ito. Mananatili sila sa kustodya ng N B I habang inaantay ang utos ng korte. Muli, sa tatlong warrant at labing-anim na pangalan, pito na ang hawak ng ating otoridad. Dalawa, susuko na. Pito ang mananatiling at large at kasama na dyan si Zaldy Co. Sa lahat ng natitirang akusado, ang aking uh, payo sa inyo ay sumuko na kayo. Huwag nyo nang antayin na habul-habulin pa kayo. Mas maganda para sa sitwasyon ninyo na sumuko na kayo para maganda ang inyong pagsagot sa mga aligasyon na dinala kontra sa inyo. Sa mga nagtatangkang tumulong sa pagtatago, tandaan ninyo na kahit papaano mananagot din kayo kung kayo ay nagtatago ng isang fugitive from justice. Tuloy-tuloy po ito. Hindi kami titigil, hindi kami hihinto. Maraming salamat po. Magandang araw sa inyo.